Ang aking baby love. Let's go! Good day! Bali, pangatlong beses na natin aahonin ngayon sa loob ng isang buwan ang Mabato. Siguro may idea na kayo kung bakit. Hindi ko na sasabihin. Aahonin natin ulit pangatlo. Medyo bawas na sa mga kalalakihan. Alam ko ba? Nagbawas ako, nagbawas. Alam niyo na yun sa mga lalaki. Siguro matatanda. So, yun. Samahan niyo ako mula rito hanggang dulo. Ito, daan tayo uli dito sa favorite ko. Hindi naman totally favorite, yung gustong-gusto daanan kasi <coughs> presko. Excuse me po. <coughs> Presko tsaka tahimik. Ano, vibe ba ng ano, forest na forest. Pero actually, daanan na rin siya. Halos highway na rin. Parang national road. Paminsan-minsan. So, ayun, dun tayo. Daya nyo. Daya-daya naman, oh. Bawal na teknik. Samantala ako, hala-hala dito. Malulupit nating nagko-construction dito sa kalsada dito sa Mabato. Malulupit yan.
Ito, share ko lang sa inyo yung nadisgrasya na naabutan ko. Para maging aware lang din yung mga driver na dadaan dito kapag hindi kabisado yung Snake Road, itong portion na to, yung Snake Road mismo. So, ayun.
Back to saddle tayo. Back to saddle. Medyo tumulong tayo dun sa nadisgrasya. Paglampas sa akin, nahulog sila dun sa kanal. Nag-alangan eh. Yung Mabato talaga yan. Alanganin talaga yung ahon niya eh. Kaya marami-rami na rin nadidisgrasya yung part na yun eh. So ayun, lalo na hindi kabisado talaga, hindi daw nila kabisado eh. Kaya yun, Medyo tumulong tayo. Ako unang-una talaga eh. Paglampas sa akin yun na yun. Narinig ko, nag-alangan sila. Yung kurbada pa kanan. Gustong bumalik kasi nga nakita nila matarik. Kaya yun. Nag-alangan. Hulog sa kanal. Bali yung braso talaga. Get well soon kay kuya. Mukhang may gaganapan dito. El Shaddai.
Akala ko kung sino. Akala ko si, ano, si Itlog.
Itlog.
Yung laging tambay kay Ladire.
Ah, oo.
Ano?
At sa wakas, nakaahon po. Dapdap.
Unang try eh.
Morning!
Ano, tuloy tayo?
Dapdap is. Tapos magbuko, eto, Dapdap is. Tapos ito, Chibuga naman.
Hindi ko na pinakita yung kainan namin, baka mainggit ka. See you again sa next one. Bye. Thank you. Ride safe. Peace.